Speaker check.
So what's up guys, and good morning. In this video guys, uh, ititesting na natin yung ginawa natin na D fifteen na M C V box design. Bale yung gagamitin natin dito na speaker para sa testing natin is yung nakaload sa ating Halimaw sub na dual. Uh, nandito sa likod natin. Tinanggalan natin yung speaker na Jackhammer eight hundred watts na A G H uh, one five eight. So bago natin simulan guys, uh, shoutout muna natin yung mga nagpa-shoutout. So shoutout kay Jubert Flora, shoutout kay Annalyn Andolana, shoutout kay Prey J Vergara, at saka ni Bon Carlo Baklaan. Yan, so shoutout sa inyong lahat, lalo na sa mga palaging nanonood sa ating videos. Yan. So simulan natin guys. I-install lang natin yung speaker doon sa ginawa nating M C V box. So let's go. So nandito tayo guys sa labas. Uh, ito na po yung Jackhammer eight hundred watts audio line. Ayan. So okay pa naman yung speaker ko natin. So titesting natin dito sa M C V box. Ayan. So install muna natin. Gamit lang tayo ng screws. So four screw lang yung ilalagay natin guys, kasi for testing lang to.
Ayan, so nakabitan natin yung mga wood tech screw. So ready na to for sound check mga guys. So na-install na natin guys yung speaker, yung kanyang cover. So ngayon is magsa-sound check na tayo. So sound check natin ngayon guys, uh, amplifier na gagamitin natin is Joson Saturn amplifier. Yan. So hindi lang tayo mag-expect nito ng uh, malakas na kalabog kasi integrated amplifier lang yung gamit natin. Tapos yung laman ng box natin is Jackhammer eight hundred watts. So mas maganda talaga is powered amp yung gagamitin natin na amplifier. So kaso wala tayong power amp, so ito lang yung gagamitin natin, Joson Saturn. So kaya nang ipatunogin pero hindi yung uh, saktong-sakto na lakas. Uh, bali kalma lang yung tunog nito guys, dahil integrated amplifier lang yung gamit natin. Tapos wala pa tayong processors, naka-direct lang to sa ating cellphone. Ayan. So ngayon ikabit muna natin yung speak on tapos yung speaker wire sa amplifier.
Tapos kabitin natin dito sa, so sa right tayo gagamit ngayon. Yan, so nakakabit tayo sa right channel. So kung isa lang yung speaker ninyo guys, pili lang kayo sa dalawa, right channel ba or left channel. So wala tayong mid-high sa testing natin ngayon kasi uh, testing lang po to sa ginawa nating M C B box. Yan, so simulan na natin yung sound check. Power on na natin.
Bacolod Mix Club, D J, D J, D J, Ivan, Ivan, Yape, Remix.
D J Christian Live Remix.